Hello, hello, mga sisilabs. Ayan, pauwi na kami ng Maynila. Sa kami sakay kami ng ferry boat papunta Batangas at napakaalon, mga sisilabs. Ayan, easy-easy lang kami nakaupo, mga sisilabs. At oh, tingnan mo naman yung kasama ko, mga sisilabs. Parang wala lang, pero ang lakas na ng alon. Yung mga kasamahan naman, mga sisilabs, makita mo, natulog. Ayan. Akala mo mga lasing. Ayan. Pero malapit lang naman kami sa life jacket, mga sisilabs. So, hindi na siya nakakatakot eh. Kung nalunod man ay pwede na kaming kumuha ng life jacket at lalangoy. Ayan, kasi ang mga laag kasi, ayan. Yan, paggabi na nga mga sisilabs at palaot na kami, mga sisilabs. Saka maganda naman yung barko, mga sisilabs, malaki naman. Kaya hindi naman siya basta-basta talagang ah, safe ka naman pag dito ka sumakay, mga sisilabs. Nandito kami sa ah, private, parang private ah, room dito sa ano, mga sisilabs, yung kunti lang yung tao. Ayan, yung kasama ko, sandal-sandal lang siya. Parang wala lang. Para hindi niya maramdaman yung hilo. Ayan, tulog. Ang kasama ko lagi, pag naglaag, ayan. Lagi ko yung kasama kung saan kami magpunta. Dahil mga laag kaming dalawa, ayan. <laughs> Iba talaga pag laag, ayan, umalita naman nakasandal. Mas marami pang dalang damit, mga sisilabs. Ayan. Oo. So, yun lang, mga sisilabs. Ayan. Kaya happy, happy, happy lang. Kahit medyo nahihilo na ako, mga sisilabs. Kaya, bye-bye, mga sisilabs. Makarating kami nito ng ah, Batangas is ah, around eh, mga twelve or one o'clock ng gabi, mga sisilabs. So, makarating kami ng Maynila nito is siguro mga umaga na or madaling araw. Depende kung may bus na masakyan, mga sisilabs. Ayan. So, see you. Bye-bye.